So ayan mga idol, isang magandang tanghali po sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Bali, muli tayong mamamana. Bali, dumayo nga pala kami ni Idol G P. Dito kami sa may tapat ng Barangay Bugas. Pero sako pa rin ito ng Borongan City mga idol. Ito yung last na barangay ng Borongan. So yung pamamana natin mga idol ay papunta doon sa may mismo tapat ng airport. Doon sa lugar namin, sa may Punta Maria. Bali, dalawang barangay yung madadaanan natin. Barangay Kanaway yung pangalawa. So antabay na lang mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. Maging safe yung dive natin. Salamat at medyo kalmado yung alon. Pero malakas yung hangin habagat. Let's go mga idol. At dito mga idol, unang sisid po natin. Bali, dito tayo sa may tapat ng binaba namin. Dito kalayuan. Timing kasi yung binaba namin ni Idol G P, maraming bahura. Bali, isa po itong bahura yung sinisisid po natin. At dito mga idol, pagsilip natin, agad tayo nakakita ng dalawang isda, isang trevally at isang mangrove snapper. Bali, yung tinira po natin dito ay mangrove snapper. Jackpot o nang sisid natin mga idol ay magandang klaseng isda agad yung ating napana. Magandang pangitain nito mga idol.
Salamat Lord. Salamat ka na lang buhay na mano natin mga idol. Oh. Sa snapper. Dalawa yung laman mga idol. Yung isa, tribali. Bali ito yung pinana natin kasi ito yung mas malapit. Salamat. Jackpot yung unang pana natin. Unang sisid.
Salamat Lord. Mga, mga gat.
At dito mga idol, sa hindi kalayuan, may nakita po tayo ditong grupo ng mga ilak na nasa labas ng butas. Kaya dahan-dahan po tayong na nag-drop. Sinubukan natin palapitin itong mga ilak mga idol gamit yung teknik natin na dumadapa dito sa batuhan. Isa din kasi ito sa mga mabisang teknik. Ang problema nga lang mga idol ay medyo may pagkamailap na itong mga ilak. Ayaw na lumapit sa atin. Ah, sanay na ito sa mga kapwa nating espero pag ganito na yung ipinapakita. Ayaw na lumapit. Maganda sana kung nasa loob sila ng butas mga idol kasi malaki yung uh, porsyento na mapana natin yung isda. At dito mga idol, hindi pa tayo nakapana kasi yun nga may pagkamailap, ayaw lumapit kaya lumipat lang ako ng ibang spot. At dito mga idol, halos nasa kalagitnaan na kami ng langoy ni Idol G P. Nasa boundary na kami ng Barangay Bugas at saka Barangay Kanhaway. Medyo madalang din ang panain. Maraming spot na sinisid natin na walang laman. Buti dito mga idol ay palapit pa lang tayo, may nakita na tayo na grupo ng mga ilak. At dito mga idol, dahan-dahan pa natin nilalapitan yung grupo. Kaso may pagkamailap din itong mga isda mga idol. Kung papansin nyo, wala man lang lumapit sa atin at agad sila nagsialisan. Inakala ko nga na hindi tayo makapana dito kasi umalis na yung isda. Buti na lang at eto may nagpakita sa ating dalawang isda, isang maya-maya saka red bass. Itong red bass sana yung target ko. Problema, mailap. At ito namang maya-maya, parang gusto kong panain kaso di ko <laughs> magawa. Buti na nga lang mga idol, hindi natin napana kasi yun pala, may biglang susulpot sa atin na malaking ilak. At ito po yung napana natin.
Salamat. Salamat Lord. Buti at hindi natin pinana yung maya-maya na maliit. Eh, bumalik pala na malaking ilak. Salamat.
Dito mga idol, may napana nga pala tayong isa na namang ilak, primerang klase. Kaso di natin nakuha na ng video, pasensya na kayo mga idol.
Salamat. Para tayo ng malaking ilak kaso di natin nakuha na sa pagpana. Di natin na videohan. Biglaan kasi yung pangyayari, tinira na natin. Baka matakasan tayo. Oh, salamat, ang laki ng ilak. Primera klase. Danoy na bulirawan ito tawagin ito sa amin mga idol. Biglang sumulpot dyan sa may butas. Tinira na natin kaysa pag-iwanan tayo. Thank you Lord.
So another dive na naman po tayo mga idol. Bali isa naman itong biyak na bato yung sisirin natin. One time nakahuli po tayo dito ng isang malaking snapper. Kaya eto, nagbabaka sakali na naman tayo, baka makatagpo na naman. Dito pagsilip natin, wala tayong ganong nakitang malaking isda. Maliban dito sa isang maya-maya, good size na sana ito. Kaya ito yung tinarget ko. Yun, tinamaan naman natin mga idol kaso alanganin yung tama kaya napunit. At dito mga idol, habang nasa taas po tayo, may napansin akong pugita na lumangoy at pumunta dito sa may taas ng bato. Ito, dadakmain sana natin kaso mailap. <laughs> Agad tayo pinag-iwanan, buti na lang at tumigil siya dun sa unahan. Bali, pinana ko na mga idol kasi di maganda yung position ng pugita. Nasa malalim na butas. Nanigurado na po tayo. Yun, salamat at tinamaan natin at nahuli.
<laughs> Pinala na natin. Mahilap. Hindi natin madadakma to. Ayos na. Pandagdag.
At dito mga idol sa dive natin ito, dito tayo naka jackpot. May laman na malaking luba yung spot natin, kaya dahan-dahan natin nilalapitan yung isda para hindi po mabigla at mapana natin ng maayos. Yun, salamat at tinamaan natin. Lumalabas yung flapper natin mga idol, kaya kinailangan pa natin makipagbuno dito sa isdang ito.
Oh, thank you Lord. Oh, grabe.
Tugas.
Ta. Sinabi din yung lugar na kinapanana noon ah.
Asain.
Uh.
Hindi na wala bakit pakabara dahil igbaw.
Salamat Lord. Ayan ah. Naka-screenshot natin. Lumalabas yung flapper oh. Tumama kasi sa abo to. Tapos medyo distansyado pa. Buti na lang talaga at para sa atin. Yun. Pinatagos ko na lang. Salamat. Kapana tayo ng luba. Paka-jackpot natin.
Whew. <laughs> Ayos! Nakahuli sa Idol J P ng Oriental Sweet Lips. Salamat. Huli si Idol J P ng Oriental Sweet Lips mga idol. <laughs> Nakapahabol. Dito na kami, malapit na kami sa ano, sa may tatawiran natin. Punta na tayo sa may tatawiran natin. Pauwi na tayo. Ando na yung ano, yan yung dulo ng airport. Ay, salamat. <laughs> Laki.
Nagkapahabol gihap.
Nakapahabol. Na-video namin. Yan. Salamat na videohan niya. Salamat. Thank you.
Nagkalap adaka dahil siya gusto ka mo.
<laughs> Salamat. So ayun mga idol, magilid na tayo. Dito na tayo, nakatawid na tayo. Bali, ano na si Idol G P na na sa atin umakyat. May dinaanan pa kasi akong spot. Salamat at naka naka-jackpot tayo ngayon mga idol. Kahit na apat na piraso lang yung nahuli natin. Panglima yung pugita. Malalaki naman. Salamat. Kajackpot tayo ng lapu-lapu. Ayan na. Tingnan natin yung nahuli ni Idol G P. Ayan ang mga huli ni Idol G P. Ayan na. Salamat at nakahuli siya ng Oriental Sweet Lips.
Taktakin nga eh.
<laughs> Ito naman yung sa atin ah.
Pero tagos kilos na, ang tiyan eh.
Ah, jackpot tayo ng mga ano, ilak.
Lak.
Tapos,
Wow.
Yan na.
Ay, you know. Ginamata.
Imo na siya ako kita.
Ha?
Imo ha.
Ano? <laughs>
Daw namin sa dingang presyo. So mga idol, bali, ibibigay ko na lang to kay Idol G P.
Thank you.
Kasi marami sila. Marami naman tayong blessing. May, may ulam tayo. Malamang ito yung ulam natin. Sarap to kasi pang sabaw. Solve na to mga idol. Sina Idol J P, marami kasi sila dun sa bahay nila. Kaya binigay na lang natin yung pugita para pandagdag pangulam ni Idol. So ayan na mga idol, antabay na tayo sa bahay para kiloyin natin. Let's go!
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Kuli tayo ng apat na piraso. Panglima yung pugita natin, binigay na natin kay Idol G P para pandagdag pangulam nila Idol G P. Marami naman tong blessing. Ito yung pangulam natin. Salamat. Thanks God at nakahuli tayo ng malaking luba. Yan. Una natin kiluhin yung luba mga idol. <clears throat> Laki. Sikat anak dito may ulo. Ay, ay, dida, dida, dida. Yun. Yan ha. Laki. Kaming dalawa lang ngayon ni ano, ng panganay kong <laughs> anak. Andun sila sa ano, sa sa beach. Ayun. Laki oh. seven point, uh, seven point six. Ayos na. Mahigit pitong kilot kalahati yung ating luba. Ah, pitong kilot kalahati na lang yan mga idol. Ah. Salamat. Ito naman yung buhay na mano natin. Mangrove snapper. Yun. Ano na lang yan? Uh, one point seven five. Ito ang lalaki ng mga ilak natin mga idol oh. Salamat, naka-jackpot tayo. Malalaki yung mga nahuli natin. Ayan. Parehas yung timbang. <laughs> one point seven five din. Ito naman yung isa, parang mas maliit to. Ayan. Mahigit, mahigit isang kilo at kalahati. Kilay natin lahat kung nakailang kilo tayo.
Yung tatlong piraso natin. Yan, mahigit limang kilo. Malapit na mag five twenty-five. Plus ito, pitong kilo't kalahati. Meron din tayong uh, mahigit dose. Mahigit twelve kilos. Salamat. Malapit na mag thirteen kilos yung nahuli natin. <laughs> Bali yung pambenta natin mga idol, yung pitong kilo't kalahati, tapos itong dalawang ilak. Ito natin kilohin itong dalawang ilak. Ito yung pambenta natin. Bali yung isang mangrove snapper yung ating pang ano. Yun, alanganin pa. Ano na lang yan? three point two five na lang. Giveaway na lang natin yung sobra. Konti lang naman yan. Ayos, salamat. So, ayan mga idol. Dito, uh, three point two five plus ito naman, seven point five. Meron din tayo sa kabuuan na pangbenta na uh, ten point seven five times two hundred. Meron din tayong two thousand one hundred fifty mga idol. Yun, salamat, nakabawi tayo. Nakabenta tayo ng malaki. Salamat. Malaking tulong na sa pang-araw-araw na gastusin natin. Tapos may masarap tayong pang sinabaw na pangulam natin. Salamat.